Dear dalaga kong anak, nabalitaan ko naiinggit ka na magkajowa. Alam kong galit ka bakit di ako pumayag muna. Hayaan mong basahin muna ang liham kong ito para sa'yo. Ayaw kong dumating ang panahon na mainggit ka sa ibang kaibigan mo, sila graduate na. May magandang trabaho, nakakasabay sa mga uso, talagang ini-enjoy nila ang pagiging dalaga nila pagka-graduate. Ini-enjoy nila yung sahod nila. Nakaka-travel goals pa nga. Nabibili ang gusto. Ang ganda-ganda, ang gagara ng kasuotan at sasakyan. Yung tipong dating uhugin, ngayon big time na. Ayokong makikita kitang nagsisisi dahil nasa bahay ka lang, nag-aalaga na tatlong bata, stress at pagod na feeling mo katulong ka lang. Di alam kung saan kukuha ng pera. Tapos yung tatay ng mga anak mo, irresponsable pa. Panay inom, panay barkada, maliit pang sweldo, na lalong nakakasakit or nakakairita dahil kulang na kulang ang kanyang sweldo. Tapos, kakatok ka sa amin. Sa mga kapatid mo, sa mga kaklase mo, sa mga kaibigan mo, para mangutang o manghingi ng tulong. Wala ka na bang pride? Paano kung di niya pinanagutan na tinakbuhan ka? Parang pinababa mo lalo ang sarili mo. Parang tingin mo sa sarili mo, hopeless ka na at sobrang baba na ng tingin mo sa iyong sarili. At wala ka ng dignidad na maipapakita dahil no choice ka na. Ayokong dumating din na laliitin ka sa sarili mo lalo na kapag may reunion kayo. Get together, okasyon, dahil for sure, magtatanong yan kung ano ka na ba ngayon? Parang hiyang-hiya ka sa sarili mo na wala kang achievements. Wala kang ipagmamayabang para man lang maboost ang iyong moral. Ayokong dumating na tanungin ka ng mga anak mo na, "Ma, bakit tayo mahirap? Ma, bakit tayo laging walang pera? Ma, bakit wala tayong pambayad sa project sa school? Ma, bakit wala tayo or bakit yung iba kung mga kaklase ang gagara ng kanilang pamilya? Bakit tayo laging kapos na kapos?" At ang pinakamasakit na makikita ko ay yung nasisiraan ka na ng bait dahil wala kang pambayad sa hospital dahil may sakit yung anak mo. Ayokong dumating na iiwan mo ang anak mo para pumunta sa ibang bansa dahil nakikita mo silang gutom na gutom. Hanggat maaari, sana nag-abroad ka muna bago ka bumuo ng pamilya para di mo na kailangan lumayo sa kanila. Ayokong dumating ka sa punto na puro pagsisisi, pagdurusa, pagkainggit, pagka-better at nararanasan mo.
Ayokong dumating na masira ang buhay mo at ng mga anak mo, kaya ako laging nagpapaalala sa'yo. Ang desisyon mo at determinasyon mo sa buhay ang makapagpapabago sa iyong kinabukasan. Kaya kung napagdesisyonan mo na mahalin siya kahit wala siyang trabaho, kahit alam mong lasenggo, o may bisyo, kahit bata ka pa at di ka nakapag-aral, yung uunahin mo ang love life bago love your life. Wala na akong magagawa sa iyong kapalaran. Lahat may PERPECT TIMING. Kapag handa ka na sa lahat, matured ka na, marunong ka nang kumilatis ng lalaki, may standard ka na sa pagpili, yung kaya mo nang tumayo sa sarili mong paa, nagmamahal, mama.